May dumating nga daw kaming order sa Shopee habang nasa Bulacan nga kami. Kaya bumaba nga ako niyan para kuhanin nga to kay nanay at binayaran niya nga daw muna.
Nag
Nag-aagawan pa nga silang dalawa dyan at isang pop-it machine nga lang daw yung dumating. Dalawa nga yung in-order ko niyan pero isa nga lang yung dumating at wala na nga sigurong stock yung seller.
kaya
Kaya sabi ko nga sa kanila mag-o-order nga ulit ako ng isa at mag-share nga muna sila. Pagbaba nga ni Kuya King kila nanay, may dala pa nga siyang laruan at binigay nga daw to ni Lola Y.
pag
Pagka-out nga ni Daddy sa trabaho, pumunta siyang monumento para bumili nga nitong wire para sa internet nga namin. Pagdating nga din kasi namin dito sa bahay, wala ngang internet at kinagat pala ng daga tong wire.
kaya
Kaya ginamit na nga lang din muna ni Daddy yung data nga ng cellphone niya para makapasok nga din siya niyan sa trabaho.
ho
Sama nga sana ako niyan sa kanya sa monumento kaso sabi ko nga sa kanya bilhan niya na nga lang ako ng pasalubong.
nag
Pabili nga ako sa kanya niya ng shawarma at parang gusto ko nga nitong kumain.
pag
Baba ko naman nga kila tita at binigyan ko nga sila ng lechon, binigyan niya naman nga ako nitong ulam. Nung nakita nga nila kambal yung shawarma, akala ko nga hindi nila kakainin. Pero nung natikman nga nila nagustuhan naman kaya pinaghati ko na nga din sila dun sa isa.
nag
Pabili na nga din ako niyan kay daddy ng kwek-kwek pero ang ending nga mga mare eh sila nga lang din ang uubos niyan.
kaya
Kaya itong mangga na nga lang yung kakainin ko at mukhang malabo na nga akong matirhan niyang dalawa.
habang
Habang kumakain nga ako ng mangga, nakita ko nga tong isa na humahaba nga yung nguso at nanggigigil nga siya dito sa nilalaro niya. Nung namalengke nga din kasi kami sa Bulacan, nakita nga nila tong pop-it machine kaya nagpapabili nga sila.
two
two hundred fifty nga yan dun sa pinagtanungan namin. Pero nung tiningnan ko nga sa Shopee at ginamitan ko nga ng voucher, nasa one hundred fifteen nga lang yung binayaran ko.
at dahil
Dahil hindi nga ako nakontento dito sa kinuha kong sausawan na patis, kaya nagpagawa nga din ako niyan kay daddy ng toyo nga na may asukal.
sa
Sakto nga din yung pagpunta nga ng asawa ko sa monumento at parang gusto ko nga din kumain ng mangga.
nag
Liligpit nga ako niya nung dumating nga si daddy pero kakain nga muna ako.
pag
Pagdating nga din namin kagabi dito sa bahay, napakaalikabok nga kaya naglinis nga muna kaming mag-asawa bago matulog.
pinak
Kain na nga sila niya ni daddy kaya hinanap niya nga ako niyan at pumunta nga siya dito sa loob para magpatulong ang uminom ng vitamins. Pag siya nga kasi ang may hawak niya na matatagalan pa nga bago niya maubos yan.
nung
Papatulugin ko na nga sila, umiiyak nga si Sian niyan at si Sayon nga lang daw ang love ko. Ang lakas nga din talaga kasing mang-asar nga nitong si Sayon pag siya nga ang una kong natabihan.
hirap
Hirap nga din kasing matulog tong kambal sa gabi pag hindi nga din nila ako katabi.
nang
Nangangalay nga din kasi ako pag nakatihaya nga at sa braso ko nga silang dalawa matutulog.
kaya
Kaya pag tumagilid nga ako at yung isa nga ang naharapan ko, magagalit nga yung isa at kailangan nga nakatihaya nga lang ako.
kaya.
Kaya hanggang dito na nga lang mga mare bago pa nga mag-away tong dalawa at patutulugin ko na nga sila. Salamat sa panonood!